Rap guys, yan o. Good afternoon guys. Nabenta natin yung ating mga pinapa-wholesale na guppies. May two strain na lang tayo dito ang natitira na pinapa-wholesale. Yung silver koi and then yung purple dragon. Konti na lang yung natitira sa ating mga guppies. Yan o. Pakita ko sa inyo kung ano na lang mga natitira sa ating mga guppies. Ito, yung full gold natin. Take all po nito, five hundred na lang po. Yan o. Mga full gold guppies. And then dito naman yung ating mga pang previous na R D S S. Yan o. And guppy grass. Ito, nakalinis na tayo. Mga female na P K B M. Yan o. Mga female na P K B M natin. Mga glitter eye po yan. Bagong water change lang po yan. Yan o. Mga previous natin ngayon, mga D E M. Yan o. Mga pang previous na lang po natin ang D E M. May mga danyos tayo dito. And then mga balloon mollies. Yan o. Magpe-, magpapalit ng strain kasi tayo. Magbaballoon molly tayo. Yan o. Ito naman yung ating mga new strain na balloon mollies. P K B M natin. Ano? Mga A B M. Tuxedo short body. Ship na natin to sa Lunes. Order na yan sa atin. Then ito naman yung ating Blue Dragon. Yan o. Ito na pala yung ating mga fry sa Yamabuki. Ano. Sobrang rami ng fry ng Yamabuki natin. Ito na, pakita yan o. Mga nasa sixty pieces to. Then ito naman yung H B B natin. Yan o. Mga pang-previous na lang natin yan. H B B. P K B M. Mga pang-previous na H B White. Mga beta. Kunti na lang natitira natin beta. Yan o. Nagigib natin dalawa. <laughs> Nagtago sila. Naiya. Mga purple dragon natin. Mga water change. Ano. Shoutout kay Booking. Shoutout mo si papa mo. Shoutout mo si papa mo. Ano, mga nag-iigib natin dito sa ating reptab. Mga bagong water change. You know. Mga Yamabuki and P K B M na fra, yan o, nag-iigib. Malapit na mapuno yung isa pa nating reptab. Mga P K B M natin na male. Ano, mga male na P K B M natin. Mga feathered koi. Kunti na lang yung ating mga guppies. You know. Gado, shoutout ka. <laughs> Booking, shoutout kay papa mo. <laughs> No.
Mag-change strain na tayo. Magbabalon muli na lang tayo. Yan, oh. Konti na lang. Ito yung silver koi and purple dragon. Yan na lang ibebenta natin. And then yung iba, mga pang previous na lang natin. Yan, oh. Mga R D S natin. Malinis na. Update ko na kayo guys kung kailan ko kayo bibigyan ng mga isda ulit. Magpapapre-raffle tayo ng mga balloon mollies. Yan guys. Oh. Hanggang dito na lang ating vlog guys. Abangan nyo sa next video natin. Papakita natin ang mga nasa loob nitong reptab. Yan, oh. Thank you guys.